dito kami sa Home Depot kasi bibili kami ng parang karet pang ng mga sanga sa kahoy <tinyo>

Dollars for yung on what? Must I be a dirty, my dirty Oh, take one, Oh, great. Oh, don't have it. Okay, oh. but there's a handle, just only a handle. But we need.

dako mo kang gamay lang entah unta no na, nagko ha ah. online online daw online ah yeah. order no. uh, online the sharp one is not in the um. pero wala siyang sample jan in the store wala well, diyan sampul mer hmm. it's online wala sila bisa usa diha hmm wala sila bisag usa diha wala kay basta mga Pilipinas na kumpleto pa no. Basta no, basta Basta no. Basta no. Yeah. yeah, we we yeah. we looking... looking for like yeah, this. That... Yeah, the benches. Oh, okay. Um, can you go to product details? Product details. Yeah, scroll up a little bit. Is that on oh no I no just to... just only uh, just, just only a picture, a picture oh, yeah okay, a picture. picture so all of our like hand tools are going to be right over here <clears> thank <throat> you oh the one oh yeah just yeah. like that Maybe huh? yeah, this, like, I think. Oh, yeah. I think the one yeah. cutting the tree, yeah. the branches. Is it... Oh, is that good? Okay, the, this one. How about the one? other one, the 49 one. That's just a baby, the big one. This is a good one. This one. Oh. Ako, sir, thank you. Oh, sige, oh, you, thank you, thank okay, oh, okay. yeah, okay. okay. <laughs> <laughs> Salamat. Ayan, <laughs> mga. <lang>, okay. lang, <laughs> <laughs> oh, na O, naa, o. Nainipon. <laughs> o, oh. May gusto na ako, kod, ko an. taas o. So, o, no? Para taas. Ayun, sa mga. Nami mo na buhay, Isaksak pa ba yan? Okay. Ano ay, kuwan, matali. Kumplito uh, oh. ni sila di ay, ay. Musa ka, musa um ka, tali ni masyong liyog. Para ginawang sa mhoog ka. Hindi ka walang sa lobot, magbintay sa ka. Ito na, o, kuwan, may ngipon. O, ba, di ba 14 man na. Ano nga lang, 12? 49. O, uh, sarabi tayo mga kuwan nun. Okay. Putlo. <laughs> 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 Ang putlo na to, katura mga kuwan. Ano? Mm. Unsa kad pa? Ha? Hmm? Na na kay ngipon mapalit perungog mako ana. Ngipon? Oo, oh, ngin dire. Ay, ah. nanana na bang. I-i ngatu pasyano. Oh. Dako gumlai. Hoy gari, atong ikit na, ba di ko ato, patakita atong nya? Di kay kang sharp may giingon, nga kanagabas-gabas man day na. Oh, kini mayon nga gabas. Mao mm. na ni corb, a sharp corb. sharp form. Like a uh, sou. <laughs> <laughs> <you> <laughs> yeah, okay, okay. oh yeah. God. No, oh, oh, gamay lang. Pa, hot doon, tatuta pa. Anong binlan na to gamay. Tulok buk dahon. Kaya mo manay lang kuan. Kanabit ang mga kuan. Binlan na lang. Ato na lang hot doon. Dan ibutang lang nato sa likod, dandahan. Vietnam ada ini? Vietnam? Oh, di mangan ga ko Vietnam. Gumagawa ang Vietnam nang ano eh. Ngaw na ini murag spring ka mura man ni urat gamai may gira nimo. Mm, oh. Okay. Ha, let's go, let's go. Si Belinda dia ang ta mo. Undo ata wata mo ta na ato ni adi dita, dita mo kita ini. Mintakan au bus <coughs> taas. Itu oh, may ngipon. Mga ito mga pwede gamit. sa mga sa ulo po. Karit, karit. Mao na siya da yan ay yung kanon. Mm. Pero mm. dili taas kan panarang bubo ra pag hmm. anak niya dia. Hmm. Bo, oh, kino ni siya mars no? Ya. Yeah. Tutunan. Tutuong tutuo. Hmm mga ano ba yun pangalan snake plant mga snake plant tatag mga kuan ha na insecticide sa na ang dinas la dire insecticide sa ah uh, sa para sa sakyan na dayan ah yeah. Yung... para sa pang construction ah mm, mm pang construction daming ano numbers oh daming aso aso oh mm. Yeah, mga asong asong Nakanta mm -mm. oh, yan yeah, ay. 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 ay elementary. Okay? Kondaman. Dami ang aswang-aswang. Ang mahal pala, no? No, opo. 99 cent, 99 dollars. Oh, mahal pala yan. 199, oh, mahal. Eh, takot na takot ka pa, eh. Picturean mo. Ah. Tumakino ulo. Wow. <laughs> <Yes. laughs> 279 Eh, kuya ako ano yung mga Nakakatakot naman, ikaw, ano ma? Antok ko na mo, totoo <laughs> Parang totoo, no? Ano, saan tayo magbabaya dito lang? Check out dito. <laughs> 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 like oh, doon na, doon na, all na papi. Huwag right na. Where is, oh, it? is it? Discount? No. no. Can, can, can we? Can we? Uh, what I is that? you have a phone number? Uh, 858 five 8420581. Eight yeah. eight I'm sorry, what was it? 842? Yeah. Uh, 0581. <laughs> okay. It's going to be 5435. 5435. Yeah. 58. No? Oh, it's You guys have a good one. Okay. <laughs> That's okay. Thanks. She's so lucky. She's a star.